Hinahanap, hanap kita, oh my mama.
Magbabago na ako, Julia. Para sa magiging anak natin, magsisimula tayo at uumpisaan natin yan sa pagpapakasal.
Pagkatapos ano, sasaktan ka na naman niya?
Ayaw mo ba ako maging masaya?
Bakit? Hindi pa ba ako sapat para maging masaya ka?
Kaya lang di ba alam mo, tagal-tagal ko nang gustong magkaroon ng sarili kong pamilya.
Sige, sumama ka. Wala naman akong karapatan eh, di ba? Isang walang kwentang best friend lang naman ako eh.
Alam mo na matalik ko siyang kaibigan. Pwede ba dalawin ko siya paminsan-minsan?
Magkakaanak na tayo. Sa bata mo na lang bigay lahat ng atensyon at oras mo.
At bakit ganyan ang porma mo?
O hindi ba ngayon ang kasal ni Julia at ninang ako?
Akala ko hindi ka na pupunta.
Matitiis pa kita. Masaya ako para sa'yo eh. Kasi tutupad na yung pangarap mo. Pero pag inaway ka ni Robert, takbo agad sa akin, ha?
Pag nagka-boyfriend ka at sinaktan ka niya, tawagan mo lang ako, ha? At magsha-shake, shake, shake tayo.
Julia, do you take Robert to be your lovely wedded husband?
I do.
Robert, do you take Julia to be your lovely wedded wife?
I do.
I now pronounce you husband and wife. You may now kiss the bride.
Thank you, thank you, thank you. Thank you ha, thank you, thank you sa pagpunta niyo. Salamat sa binigay niyo oras.
Congratulations.
Halika na. Thank you, Rina. Maraming salamat sa inyo ha.
Armada, lakasan mo pa ang pagpaypay. Mainit dito sa reception. Gordon, bakit hindi mo ginagalaw ang pagkain mo? Abay, kapag ganito mga handaan, mahina sa iyo ang tatlong balik. Init.
Alam mo, aalagaan ko kayo mabuti. Hindi mo na dapat dito inimbitahan si Gordon.
Pero best friend ko si Gordon, Robert. Tsaka ibalata mo na tong araw na to sa akin, ha? Di ba nagpaalam ako sa'yo? Sabi mo okay na pumunta siya dito.
Ah, busog na ako. Armada, mainit. Ano pang hinihintay mo, Gordon?
Kla, hindi kumpleto ang kasalang ito hanggat hindi tayo nagsishake.
Pakipatay mo nga. Pakihinto mo.
Oh, yung hera mo.
Maraming salamat, Erap. Para sa mga, sa mga kapatid ko to sa probinsya eh. Pero, huwag kang mag-alala. Basta bumongga ang tip ko, babayaran kita agad, Erap. Ha?
Huwag mo isipin yun. Hindi ko pa naman kailangan yan. Tsaka sabi mo nga, para sa mga kapatid mo yan, di ba?
Alam mo naman, Erap, sa mga ganitong pagkakataon eh, ikaw lang ang natatakbuhan ko. Salamat uli, ha? Uy, pero mamaya ah, huwag kayong mawala doon. Ako, lalo na yan si Bruhang Julia na yan, yung buang na yan. Baka mamaya hindi kayo pumunta, ha? Eh, kaya nga, kaganito ako, diretso na ako doon. Ha? Huwag kayong mawawala. Salamat dito uli, ha? Erap, ha? Ay, oo nga pala. Hindi ba yung babaeng yun eh, kabuwanan na ngayon? Kumusta na kaya yun si Julia?
Oo nga eh. Kung nandito siya, ako dapat nag-aalaga sa kanya. Sana lang hindi siya pinababayaan ni Robert.
twenty percent down payment lang, makakalipat na kayo kagad.
Well, pare, pag-usapan muna namin ni Missus Then I call you back.
Ah, thank you, thank you. Ah...
Hi. Is Mister Robert Reyes there?
Uh, ayusin ko lang to.
Yes, ma'am, there is.
Okay, thank you.
Ito, ayusin ko lang. Para maibigay mo sa misis mo. Mapag-aralan niya. Thank you, ah. Thank you.
Okay, okay.
Sige.
Robert,
Oh.
mabuti na abutan kita dito.
Nandito.
Nag-alala kasi ako dahil merong tumawag na kamag-anak mo sa bahay natin. Ah, uh, pinsan mo raw siya, doktor, sa may Saint Anthony Hospital. Matagal mo na raw hindi nakukuha yung test result ng ultrasonography mo. Tsaka, hindi mo rin nabanggit sa akin na na-aksidente ka pala.
Matagal na yon. Di pa tayo magkakilala nun. Pero okay naman ako eh. Ang intindihin mo na lang, alagaan mo yung baby natin. Okay?
Siyempre naman.
O, paano? Sige na, may isa pa akong kliyente ah. Ha? Baka maghintay sa akin yun ah. Dito muna ako ah.
Mm. Robert, uuwi ka ba na maaga mamaya sa bahay?
Bakit?
Maghahanda sana ako ng konti eh. Birthday ko ngayon.
Subukan ko. Sige.
Robert, I love you.
Ako rin. Salamat. Salamat. O, paano?
Balita na lang namin sa boss.
Tiyadong matutuwa yon.
O, sige, bukas na lang. So, tago nyo nga yung mga baril nyo para kayong action star. Oy, Gordon. Ginagawa mo dito?
May dadalhin lang sana akong cake para sa kanya.
Tsaka, pwede ba?
Huwag ka na magpapakita kay Julia.
Best friend ko yun eh. Kagaya ngayon, birthday niya. Lagi namang hindi kami magsama.
Alam mo, Gordon, matagal nang kumukulo yung dugo ko sa'yo eh. Pag hindi ka sumunod sa akin, baka sa'yo ko ibuntun lahat ng init ng ulo ko eh. Sige na, umalis ka na. Huwag ka nang babalik.
Kla, alam mong hindi ako pwedeng lumabas.
Ano? Birthday na birthday mo, hindi tayo magkikita? Sige na naman, Kaiki. Lumabas ka naman, kahit sandali lang.
Alam mo, mainit sa'yo si Robert.
Hindi talaga ako mapakali. Kaya nga nandito pa ako.
Eto na naman tayo eh. Sinabi ko na sa'yo walang katotohanan yung mga sinasabi mo sa phone. Paano naman magkakaroon ng mga katrabaho si Robert na may armas na dala? Walang ganun.
Alam mo, maniwala ka sa akin, may milagrong ginagawa yung asawa mo. At saka yung mga kasama niya, naku, mukhang hindi mapagkakatiwalaan, no? Mga mukhang tangang goons. Kaya maniwala ka sa akin. Sige na, lumabas ka na.
Julia?
Naku, andyan na si Robert.
Julia?
Tsaka na lang tayo mag-usap, ha?
Kaiki, happy birthday.
Salamat.
Julia? Julia? Kain na tayo. Gutom na ako eh. Uy, ang sarap naman ng luto mo. Paborito ko. Nangangamoy, ang sarap ah. Halika, kain tayo.
Sino yung mga kasama mo kanina?
Mga kasama ko sa trabaho.
Kailangan ba talagang magdala pa sila ng mga baril?
Hmm?
Magtapat ka nga sa akin, Robert. Talaga bang sa real estate ka nagtatrabaho?
Oo naman. Walang mga baril yung mga kasama ko.
May nakakita kasi sa kanila. Pwede ba? Huwag ka na magsinungaling sa akin.
Alam ko na. Yung kaibigan mo na naman bakla nagsumbong sa'yo, no?
Hindi lang naman kasi yun eh. May mga times biglaan ka na lang umaalis. Tapos matutulog na lang tayo. Merong mga tumatawag sa'yo, kailangan mo pang sagutin.
Julia, tama na. Pagod na ako, nawalan ako ng gana sa'yo.
Hindi, Robert. Asawa mo na ako eh. Paano tayo magkakaintindihan kung may tinatago ka sa akin? Paano kita maiintindihan?
Sabing tama na eh!
Don! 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 Um, this is my honey, my love, my boyfriend, si Mark. Ang gwapo, no? Uh, Mark, this is my very good friend, Gordon.
Gordon, my man, how you doing?
Yes.
You cool, right?
Yeah, I'm cool.
Nice meeting you, bro.
Good to meet you, huh?
So, honey, thank you, and I'll see you later, okay? See you later! See you later! <laughs>
Yo, nice meeting you, Gordon, my man. I'ma see you later, you know what I'm saying?
Yeah, yeah, yeah!
Catch you, man.
Bye, Mark!
That's what I'm talking about.
See you later! <laughs> Ay, nako. Diba? Nakita mo naman, napakalambing ng aking jowa, di ba? At saka, oh, alam mo, ikaw talaga. Halatang halata ka kanina nung pinapakilala kita. Lutang-lutang ka na naman. Eh, bakit naman kasi sinabi mo pa kay Julia yung nahuli mo tungkol kay Robert o yung hinala mo? Ay, sige, baka mamaya pag-awayan na naman nila yun.
Pakialamero na kung pakialamero. Pero hindi ko hahayaan yung best friend ko, no?
Kaya mo akong saktan? Maski buntis ako? Ang sama-sama mo! Sama-sama mo! Bakit ka ganyan? Walang iya ka!
Tumigil ka na, Julia! Pag may nangyaring masama sa bata, ikaw mananagot sa akin. Huwag ka makulit, ha?
Ah! Ah! Ah!
Julia.
Robert, mukhang manganganak na ako.
Manganganak ka na?
Ah!
Ha?
Aray! Aray!
O, teka lang.
Aray!
O, dadalhin na kita ng ospital.
O, paano? Kung halimbawa, nagalit si Robert. O, sinaktan si Julia. O, hindi ba mas malaking problema yon? Nako, mabuti pa tawagan mo. Tawagan mo si Julia. Dali!
Sige na nga.
Bilisan mo. Makawalita tayo.
Hello?
Manang? Si Julia po?
Wala dito si Julie. Nasa ospital. Nanganak na.
Nanganak na! Nanganak! Sa, sa, sa ospital! Sa ospital! Ha? Nanganak, nanganak si Julia! May baby na tayo!
Ah!
Ah, sige po, sige po.
Naku,
Nanganak si Julia!
Nakita ko na yung baby natin, Julia. Daddy na ako. Salamat, ha? Galit ka ba? Kung ano man ang iniisip mo tungkol sa trabaho ko, sana burahin mo na yun, Julia. Hindi naman ako gagawa ng ikapapahamak ko, Julia. Lalo na ngayon. May anak na tayo. Hmm. Sorry na. Hmm.
Concerned lang naman ako sa'yo eh. Ayoko lang na mawala ka sa amin ng baby mo.
Hindi ako mawawala sa inyo. Hindi ako mawawala sa'yo. Ha? Ganda, di ba? Naka-smile ka. Ah, nandito ang baby natin. Hello, baby! Mm. Ang prinsesa. Ay,
Ang ganda niya, no?
<laughs> uy! Siyempre, mana sa'yo.
Ganda-ganda niya.
Mana sa magandang nanay. Thank you, ah. Thank you.
Alam mo, anak, hindi mo na magtatrabaho ang mommy para maalagaan kita. Tapos, alam mo, ang Ninong Gordon mo, ang haba na ng listahan na ginawa para may mga ituro sa iyo. Sigurado ako pag nakita ka niya, matutuwa yun.
Pwede ba? Huwag mo isasali dito si Gordon. Yung abnormal na yun. Ako ang ama. Hindi siya. Bawa ko sa baby.
Hindi na, Dede.
Hindi. Uy. Oh. Hello, anak. Uy. Alam mo, pangarap ko magkaroon ng junior. Pero nung dumating ka, masaya ako. May prinsesa na si Mami at Daddy. Ano ginagawa mo dito?
Ah,
Ang kapal ng pagmumukha mo, ah. Pagkatapos mo akong sira-siraan kay Julia, may gana ka pang magpakita?
bibisita lang naman ako kay Julia, tsaka doon sa baby girl niya.
Hindi pwede. Umalis ka na.
Wala namang ganyan ng Robert. Best friend ko si Julia.
Umalis ka na.
Ano ba?
Ang kulit mo, ah. Sabi lang umalis ka na eh. Ha?
Makinig ka mabuti, bakla. Ayoko nang makita yung pagmumukha mo. Tantanan mo na si Julia kung ayaw mo kami magkagulo. Ma!
Umalis ka na.
Nakauwi na nga ako't lahat.
Gusto mo carry ni
Hindi ko man lang nakita yung anino ni Gordon. Ba't hindi niya ako binisita?
Busy raw siya.
Ano ba yung pinagkakabisihan niya?
Eto, nakaupo lang. Aray, aray, Gordon, ano ba samo ka?
Nakaupo lang pala eh. Sabihin mo naman sa kanya, pakausap oh.
Kaso kasi, um, hindi, bale, yung upuan, oo, ginagawa kasi yung mga upuan dito medyo sira.
Pakisabi naman kay Gordon, ang ganda-ganda ng aanakin niya sa binyag. Tsaka gusto na rin siyang makilala ng inaanak niya.
Ah, oo, sige ha. Um, Julia, makakarating ha?
Salamat, Inday, ha?
O sige, bye-bye. Bakit ba kasi ayaw mong kausapin? Eh di sana, sinabi mo na lang na nagpunta ka dun sa ospital pero hinarang ka na lang ni Robert.
Hayaan mo na yun. Baka siya pa ang pagbuntunan ni Robert. Ayoko naman magulo ang buhay niya ng dahil sa akin.
Matagal na kitang gustong kausapin tungkol sa mga test results. Pero di mo man lang sinasagot ang mga tawag ko sa'yo.
Ano ba kasi yun?
Malaki ang naging pinsala sa'yo noong aksidente mo last year. Nagkaroon ng defect ang mga tubules na nagtatransport sa sperm mo. Wala ka nang kakayahan magkaanak.
Hindi totoo yan, insan. May anak na ako eh.
Pero are you sure na anak mo yung bata?
Ang daya talaga ng Ninong Gordon mo. Hayaan mo na. Sa umpisa lang naman yun maarte. Kasi, pag nagkita na kami noon, naku, tiyak, bibigay yun sa akin. Hindi ako nun matitiis. Lalo na pag nakita ka niya. Kasi ang ganda-ganda mo, anak. Mukha kang anghel. Ang ganda-ganda ng baby ko.
Yeah! Sinungaling ka!
Bakit?
Hindi ako ang ama ng batang yan!
Robert, ano pinagsasasabi mo?
Sabi sa akin ng pinsang kong doktor na kahit kailan, hindi na ako magkakaanak. Kaya hindi akin yan! Sino ang ama ng batang yan, Julia?
Robert! Huwag ka nga magsalita ng ganyan! Sa'yo tong batang ito! Wala akong ibang nakasiping kundi...
Sino ang ama ng batang yan? Sino?
Matagal mo na pala akong niloloko! Hayop ka! Lumayas ka! Lumayas ka!
Ano ginagawa mo, Robert? Robert! Robert, maawa ka sa bata. Huwag mo siya sasaktan. Huwag mo sasaktan yung anak.
Maawa ako sa hindi ko anak? Gusto mo ako maawa?
Robert! Robert!
Niloko mo ako!
Robert!
Pag hindi ka umalis, sasaktan ko itong hayop na anak mo! Ilalaglag ko to! Lumayas ka!
Robert, huwag gawin yan sa anak natin. Please!
Saan ka galing, bata ka? Hindi mo iniisip na may nag-aalala at nag-iintay sa'yo dito?
Sorry po, Mama. May ano ho kasi, may sinundan po kaming gwapo ni Sarah.
Ano?
Dream on. Ako lang yung pwedeng babae na pwedeng lumapit-lapit sa kanya. Kaya, back off.
Pinipicturean mo ako?
Bakit naman kita pipicturan? Tsaka if I did, I guess wala ka namang gagawa.
Hoy! Cellphone ko! Bumalik ka dito! Hoy! Hoy, wait lang!
Ba't di pipitsugin? Pinapatos mo? Eh kung matiklo kang ungas ka.
May importante akong sasabihin sa'yo.
Ano yun?
Alam ko magugulat ka.
Sabihin mo na, binibitin mo naman ako eh.
Mababagsakan tayo! Ah!